So, good morning, good morning, good morning mga katropa, no? Si Pula ay ating dinala sa mekaniko dahil tumagas yung langis, tumunog kasi. So, ayan si Jomar, yung ating mekaniko. Ito yung shop ni Paring Danny sa may Lakeview.
Ha?
So, yun nga, no, mga katropa.
Uy, si.
Tumunog kasi kanina, naalarma ako, sabi ko, hala, eh, may biyahe pa naman kami sa linggo, so ating dinala nga.
Nako.
Ngayon, nire-ready natin.
Ano yan?
So, yun na nga, napag-alaman natin, sabi ni Jomar, ang sira daw ay rubber cushion.
Kaya nga eh, wala ba kayo niyan?
Hindi ko alam kung ano tawag talaga ron. Oo. Pero pag-aalam ko, goma. Yung goma rubber tumatakip dun sa fork. <laughs> So, yun na nga. Sabi niya, bumili daw ako para magawa na, sabi niya. So, pinagamit niya pa nga yung ano niya eh, Mio eh. So, sa ano una, pinapagamit niya yung Enduro.
Nasa? Saan makakabili niyan?
Sabi ko, Brad, ayoko niya, mamaya, baka ano. Sige, sige, yung ano na lang, yung Mio na lang, yung Mio, tinira ko. Ayun, lakas humatak eh. Tuwan-tuwa ako eh. So, yun na nga mga katropa, no?
Ha?
Yan, nagawa na.
Oo eh, papa.
Tinesting ko yung ano, yung sinilip ko itong fork.
Oo, ito yung
Ayan. So, malinis na, nilinis niya na yan. Tinanong ko, sabi ko, baka may kalawang, wala naman daw, pwede pa. So, yun lang. Yung goma lang daw talaga ang papalitan. Tapos, sinilip natin isa-isa yan. Ayan, nakikita niyo. Malinis naman. Tapos, itong sa baba, okay pa. Okay pa siya. So, sa kabilang side din, sinilip din natin yan. Okay pa naman. Yun lang talaga yung goma. Yung goma ang salarin. Kaya tumatagas yung langis. Tapos tumunog. Tumunog siya eh, parang nalubak. Kaya naalarma tayo mga katropa. So ayan ang binili natin. So shoutout nga pala sa mga katropa natin, sila Jobs Bikers, si Ma'am From the TV, yan, Vlogs, si GJ Motovlog, si ANR Tutorial Guide, si Nimor, si Luis Urbano, si Jerome Diamos, saka Dennis Bagaporo. So yun mga katropa, ano, ayan o, napalitan na natin yan. So, langis oh, puro langis eh. Yan. So madumi, eh, lilinisin pa natin yan. Napalitan natin ng langis kasi nga tumatagas mga katropa. Ayan.
Tapos, maingay ito kanina eh. Ay, oo, tama. Ngayon, tignan natin. Ayun, nawala na oh. Tahimik na siya mga katropa. Yun ang problema dyan eh. Maingay siya. So ngayon, okay na. Yan. So update mga katropa sa ating motor. Yan ang itsura mga katropa pag napanood nyo ating mga vlog. So yun lang, no. Yun yung ating mga pinagawa. So kung nakarating kayo sa video hanggang dito mga katropa ay maraming salamat sa inyong suporta mga katropa. Muli, ingat kayo lagi. Salamat. God bless. Brum brum.